Tapos tayo. Ito yung bagong trabaho natin. Shiny. Oh, okay na. Diba? Ayan guys, oh. Tapos tayo. Ayan. Patay ng ilaw. Ayan. Ito. Oh, mayordomo. Punta tayo sa ating pupuntahan. Yan lang nilinis ko, oh. Oh, shiny na. Ba, madilim na sa labas. Madilim na, mga kasama. Madilim na. O siya guys, kita tayo doon sa taas. Guys, ngayon lang ako tapos, no. At gabi na, no. Yung target natin, baka naman masaraduhan tayo. Ngayon po rito ay 6:30. Bibiyahe ako. At ako ay yan, nung nilinis natin, no. Yung ika ngang third floor. At tayo ika nga ay pinaglalabanan pa natin kung ika nga ay tayo ay pupunta roon. Pinaglalabanan pa. At mga kasama, no. At dito tayo lalakad. At ika nga ay gutom na rin si Mayordomo, no. Gutom din ako. At aking trabaho, no. Hindi tayo dumaan sa mga iskinita, no. Oh, cheese carts lang ang kakainin ni Mayordomo, no. Pagkatapos ng trabaho, ika nga ay cheese carts lang. Yung part na ika nga merong sabi, ika nga ay pato, no. Ganda niya, guys, ah. Yung isang ilaw na kumukuti-kutitap, no. Kumukuti-kutitap, no. Pero buksan ko muna itong cheese carts, ha. Ayan, guys, oh. Kuti-kutitap na. Nakikita ba sa camera? <clears throat> Cheese carts, kakainin ni Mayordomo. May pintura dito, kakaiba. Yung number. Hindi alam kung anong number yan. Pero sa iskinita tayo dumaan, no. Labasan natin yan. Samahan niyo ako, no. Pagka ika nga ay paglabanan ko, no. Tayo ika nga ay punta, oh. Alanganin naman kasi, ngayon lang ako natapos.
Ay, bigla ang trabaho, no? Yan, dam. Medyo malinaw, no? Ayan, oh, kumukuti-kutitap, oh. Kumukuti-kutitap. Daan tayo rito. Habang pupunta tayo ng metro. Nakita nyo daan dito, no? Tayo sa liwanag. Hindi ko alam kung ano to, no? Ano? Hindi ko alam kung ano yan eh. Parang gallery din. Naghahanda, oh. Fashion week na naman dito eh. Fashion week na naman.
Elle m'a dit, il n'y a pas de bonne sur Snapchat. Ça n'existe pas.
C'est vrai, ça.
Elle m'a dit, ça n'existe pas, le
Ito mga guys, no. Ayan ang mga bahay yan. Bahay yan, no, mga yan. Tignan nyo ito, no. Mayroong ika nga maliit na kalye rito. Kaya iskinita, no. Baga sa atin iskinita, no. Maliit na kalye, no. Maliit na kalye, yan. Yan. Oh, di ba? Maliit na kalye. Maliit na kalye. Maliit na kalye. Oh, di ba? Daan natin. Mayroon isang truck ng basura, oh. Di ba? Pasok tayo dito. Para hindi tayo makakapunta ron eh. Kainan, no? Restaurant. Maliit na kalye, no? Yan.
Nasa iskinita tayo, no? Dead end pala ito eh. May nakaharang na ano, restaurant. Magpapahinig lang naman, no? Marami ika ang nag-ano, nag-aayos. Dapat busy-busy na rin ako, no? Pero wala eh. Wala tayong hahawakan na gallery ngayon. Yan, no? Ang daan dito, no? Oh, di ba? Ay tayo. Punta tayo ng plaza. Ayan. Malamig, mga kasama, malamig. Tayo ng gloves. Dati ho, may nililinis ako. Yung pinto na yan, oh. May nililinis ako dyan. Rue Normandie. Ayan. Alright. Vintage car. Liberty, Over, ano, Over. Nasa gitna tayo ng kalye. Plaza tayo. Tayo ng plaza. Malamig. Susuot ako ng gloves. Suot tayo ng gloves. Diretso na tayo. Para protector na. Dahil malamig talaga. Hindi tayo makakapunta doon sa ano, sa mall na ano, pupuntahan natin. Talagang alanganin ng oras. Kaya katatapos lang natin.
Hindi na nasulpot ang bisikleta eh. Tayo tatabi. Maganda sana doon sa ating target. Wala eh. Alanganin naman. Hindi natapos na maaga eh. Babawi tayo bukas. Pag may trabaho talaga, hindi makapag-vlog ng maayos eh. Dahil yung target natin talagang hindi ano eh, hindi mayon. Dahil merong ika biglang trabaho. Kaya ito, ikot na lang sa Paris. Ang ika ang ordinaryong daan eh. Yung restaurant. Waiting ang mga magdi-dinner. Oh. Puno na, ika nga. Ang restaurant. Billion Republic. Restaurant daw. Billion daw ika nga eh. Ah, ipon ng yung yelo, oh. Naririnig niyo yung hugong ng train sa ilalim. Uuwi na lang tayo, mga kasama. Pagod na ako eh. Ito yung plaza, no?
Okay, naka-gloves, oh. Dalawang kamay. Aray ka nga ang kamay ay hindi manigas. Pero tagos pa rin ho, ha. Tagos pa rin talaga. Ito ho ay kabil-kabila ay restaurant, oh. Yan ang plaza. Pwede na ako bumaba dyan, no? Pero doon tayo, para hindi taas baba, no? Dito ho ay marami nag-skateboard, no? Tayo ng Grab. Hop, green na. Tawid na, oh. Dahan lang. Ito yung pinaka-plaza rito, no? Ito yung pinaka-plaza rito. Ikot tayo ng plaza sa plaza, no?
Speak English? Yes, I don't know. But ah, yes, there is one there. The other side of the street. And there is one you can play.
Marami ho nakatambay rito kahit malamig. Ayan, no? Ito ho ay plaza, no?
Oui, bah après, tu le refais.
Okay, baba na tayo. At tayo ay kukuha na ng train. Pauwi na si mayordomo. At talagang hindi na kaya ng powers eh. Dahil kung ako ika nga ay pupunta pa sa ating target, alanganin. At gutom na rin si mayordomo talaga. Kaya nga yung cheese cash, kinain ko na eh.
Bah, du coup, je pense que demain,
Yun yung ganda babae na wala pamasahe. Tinulungan natin pumasok. So, ito, direksyon natin, Bobigny. Sigurado bukas ay baga tayo makakarating na sa ating pupuntahan. Na target na. Talagang ano eh, hindi na kaya ng powers eh. So, ayan, train. Punuan talaga oh. Dito po ngayon ay baga, ano oras na ba? Mag-aalas 7 na. Kung ako'y bumiyahe, no? Kung ako'y bumiyahe ay baga mga 30 o 40 minutes. Baga alangan eh. Siyempre, nagmamadali na naman. Sa pangalawang train na tayo sumakay. At tayo ika nga ay dito na magpapaalam. Pangalawang train tayo. Karga-karga ang aso. Magpa, ano tayo, no?